Okay. Oy, yung president po tsaka vice, pwede po pumunta dito sa harapan. Mga kagalang-galang po. Kayo po ang tagatingin yung magiging maaw. Doon ka sa kabila, vice. Doon ka sa kabila. Ay, huwag kang sumali dyan. Walang... Huwag kang sumali dyan. Huwag kang sumali dyan. Huwag kang sumali dyan. Kayo po. Sali po kayo. Sino pa? Sali po kayo. Sali. Sali po kayo. Makinig, makinig. Ah, out. Ah, try lang yan. Okay. Ah, try lang yan. O, ngayon, final na po. Isang palakpak lang po yun. Ah. Yung iba doon mga judge. Okay. Hindi, hindi sila. Mga judge din po sila. Yan po, yan. Okay. Oh, ready na ha? Oh, one, two, three. Game, game na. Oh, oh game, oh. Pagit na. Tanggal. Okay. Isa lang. Isa lang. Isang pakpak lang. Up, out kayong dalawa. Okay. Close. Okay. Dapat po ang kamay hindi po naka-ready. Nakababa. Pagpapalakpak po, saka lang igaganon. Pag hindi papalakpak, pagkatapos magpalakpak, ibaba ulit. Kasi naka-steady na eh. Ah, out po yung iba, hindi ibababa ang kamay, ha? Nakababa ang kamay. Eh, hindi, nakababa ang kamay. Baka ma-out ka.
Oh, baba, baba. Oh, hindi mo na binaba, wala ka na.
Out ka na, hindi mo binababa.
Kami pa. Dalawa. Dalawa. Out na. Oh. Kapit, kapit. Out. Out na si Emilio. Wala sa ano siya. Wala ka sa timing ha. Wala ka.
Dalawa na lang kami.
Isa lang mananalo. Isa lang.
Yan, five hundred thousand. Two, three, four.
Out. Out si Alice.
Thank you.
Ano pa? Ano pa gusto niyong palaro? Stop dance.